Siya nakatingin sa akin. Ano ba? Ay, naano ba kita?
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up.
Ayan. Oh. Oh, diba guys? Ayan siya guys, ah. This is niya. Tara na!
Alam mo yung ulan, pinaupo lang talaga tayo. Para kumain.
Ay, ang ganda ng ano, oh. Ng kulay ng ano, tingnan, no? Pang tingnan mo, parang artificial siya ba, no? Blue.
Yes.
Kung, kung sa picture, tingnan mo siya, parang benjolet.
Magla-lights pa yan. Yung mga ma- mga balloon.
Oo, mamayang gabi. Ayan, di ba? Ayan si Ate Heidi. Ayan.
Magsisimula na ulit kami.
Ayan siya guys, oh. Ang galing.
Yan, busy busy si Ma'am Heidi, Lynne O F W.
Yes, I'm busy like a bee, looking for some honey. Ayan siya. Diba? Kaya kami sa Shing Mun Valley Park. Shing Mun Valley Park. Ayan. Ayan, diba? Ang ganda, guys.
Di ba makopa yan? To?
Oo, parang, hindi, parang Chico. Ano ng Chico?
Ano, Chico? Makopa yan. Eh, may mga bulaklak. Ayan, oh. Diba? Makopa yan.
No entry. Ay, diba guys, ang galing. Ang ganda.
Grabe naman kayo makatingin ng Chico.
Ang ganda, diba guys? Wow, may pa-osyok-osyok sila. Sila guys, may pa-osyok-osyok. Oh.
Meron sa botanical kasi yun eh.
Ayun, ayun pala siguro yung C R T natin. Yung purple.
Mm-mm, mm-mm.
Ay, diba guys? Ang ganda ng mga bulaklak. The favorite color of Madam Yellow.
Yes.
Diba ate, your favorite color is yellow?
Yellows and water lily.
Oh.
Ay, same pala tayo.
Yeah.
Bye.
Ito my favorite color, guys. Reds. Reds is my favorite colors.
Ah, tignan mo to. One, two, three.
Oh.
Ganyan mo kukuhanan na.
Ayan si Madam Heidi.
Okay, one, two, three.
Oh, ayan.
Wait.
Ayan guys, yung mga behind the scenes na mga pangyayari.
Action!
Lakad! <laughs> Tumatawa si Kuya. <laughs> Ayan guys, si Madam Heidi. Dito si Madam Emilia. Siya yung videographer. Come on. Easy come, easy come. Give me some more. Da, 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 da. This is my car. My Volkswagen car. Oh yeah. Don't you know? Da, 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 don't you know? Da, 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 da.
Uy.
Um, ayan na lang yung isa. Ayan, nagpabuhaghag na kanyang buhokes. Ayan na talaga siya.
Bumuhaghag.
Buhaghag.
Maubos na yung memory.
Ayan.
<laughs>
Ayan, si ate busy busy. Sige, te, post lang ng post. Oh, di ba? Ang ganda ng rose, guys. Tara, punta tayo dun, te. Yung ano niya, guys, poso. Oh, ang ganda, guys. Ang ganda ng mga flowers. Ang ganda. Ayan yung pangalan niya pala, guys. Ang bulaklak na yan. Ang pangalan niya.
Saan daw sila?
Doon daw sila doon sa may bahay.
Bakit ayaw na nila? Pagod na.
Baka siguro doon sa inanuhan natin, di ba, na ano, yung may bulaklak lang doon. Baka doon sila nag may picture.
Doon, doon, doon. Lakad ko, dali.
Sandali lang. Kasi minsan pag post, ayan guys, ang ganda. Ayan, ito dito, oh, di ba? It's two fifty-four, twenty degree. Ayan. Ang ganda ng mga flowers, flowers. Ayan.
Oo. Ano klaseng halaman pa? Bougainvillea ba rin to siya no, no? Pero ay, hindi, hindi. Hindi siya bougainvillea.
Bilya.
Hindi kasi wala siyang tinik eh, oh. Wala siyang tinik.
Pero ano siya, kamag-anak.
Kamag-anak. Ayan siya. Tagetes erecta. Ayan, ito yung pangalan niya pala, guys. Ha? Ito, ito yung sa dilaw. Tagetes. Ito naman yung sa isa. Yan yung pangalan niya. Ang ganda nila, guys. Wow. Aming apat po kami na po ni Madam Emilia nagpatuloy dito sa dulo. <laughs>
Wala silang tiyaga.
Surrender na yung dalawa. Baka nagpahinga lang din siguro.
Feel tired na.
Baka nagpahinga lang din siguro yung kasama namin.
Pagod na sila.
Pagodes na sila, pagodes. Oh, di ba?
May sports.
Ang ganda na, guys. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Ayan. Ang ganda din nun, guys. Ayan sa may ano, guys. Kabaliktarin natin. Ayan, ang ganda rin.
Saan nga kayo doon?
Ang ganda ng isang puno ba tinitingnan to? Oh? Yung isang nag-isang puno yun, oh.
Saan? Ay, oo nga.
Parang ibon siya. Parang ibon siya na yung parang golden phoenix ba, no?
Oo.
No? Parang golden phoenix siya, guys. Kung tingnan yung ibon na yan, guys, oh. Yung puno na yan, guys. Parang golden phoenix. Bigas lang. <laughs> Golden phoenix na ba? Ah, diba? Ayan siya, guys. Ang galing. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Ayan. Ayan po. Yeah.
Video tayo, mag-video. Maganda rin yung mag-video.
Oh, yung mag-video ka, no? Sige.
Yan o.
Ayan. Maganda siya. Meron pa kaya ano sa ano, sa dulo? Or ano? Oh, di ba, guys? Hindi, hindi. Hindi. Sige, diyan ka muna. Pagkatapos mo akong susunod. Hmm. Ayan siya, guys. Oo.
Oh, diba? Ang gaganda. Ayan siya, guys. Diba dahon? Diba na kung dahon man siya? O, diba? Ang galing. Oh. Yung, yung sports, ano guys, sports ground. Ayan. Ayan siya. Oh. Maganda itong puno na to, oh. Ang parang puno na to siya. Ayan siya. Oh, di ba? Kahit saan din ito matatagpuan mo siya. Anong pangalan ng puno na yan? Itong pangalan ng puno na yan, guys. Cook pine. Di ba? Ang ganda. Parang ano ba siya? Kapag ano ba ito siya ng pine tree? Siguro. Oh, parang pine tree siya. Yeah. Kaya, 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 yan lang, guys. Oh, di ba? Yan, yan lang. Picture? Picture? Saan sila ni ano? Baka gusto niya siguro magpa-picture. Hindi kami. Picture, picture mo dati. Picture. Balik ulit ako dito. Picture. Picture.